What is up, you guys? Ako nga pala si Dr. Momentum at ngayon magre-review tayo sa BTC. Okay, mabilisan lang to. For the past few days, nagkaroon ng breakout from 70K level. Ilang beses yan tinatry itap. And finally, past few weeks, no, nagkaroon ng breakout. Ano nangyari after breakout with big volume? Sumipa hanggang 100,000, okay? Actually, 99,000 lang yan. So right now, ang ginagawa ni BTC, nagkakaroon siya ng retracement. So ano nga ba ang retracement? Ito yung pag nagke-create ng bagong support o naghahanap ng bagong support ang isang coin. So Doc, bakit ganyan? Akala ko ba road to the moon na yung BTC, bakit napunta pa sa 90,000? Eh kakabili ko lang sa 99,000. So let me tell you this para sa mga newbie. Ang nangyayari kasi sa uptrend, ang unhealthy uptrend, pakita muna natin ang unhealthy uptrend. Ang unhealthy uptrend, sunod-sunod lang ang pag-angat. Walang pahinga. So kung makikita nyo yun sa mga meme coin, yung mga nag-rug pull, sunod-sunod lang yan. Sabay biglang boom, bagsak to the ground. Pero ano ang ginagawa ng isang healthy uptrend? High, low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Katulad ng ginagawa ni BTC. Bakit niya ginagawa yun, Doc? Para magkaroon siya ng stable base. Para hindi siya basta-bastang babagsak. Okay? So, kung tatanungin nyo ako, uptrend, good pa ba mag-invest o good pa ba mag-trade kay Bitcoin o sa crypto? Yes, good na good pa. Actually, it's the best time para pumasok dahil nagko-consolidate yung market. Just calculate your risk and do your own research, mga tropa. Okay? Para hindi tayo nasusunog. Ang next na pwede mangyari dyan is consolidation and then breakout. Kita-kita tayo sa 100,000. So, yun lang guys. Kung meron kayong natutunan, please share this video. Malaking tulong. Actually, first time ko itong gagawin. So, thank you and God bless us all. Balang araw tayo naman.